Anak, ano ba itong hashtag na OOTD?
Ah, outfit of the day po.
Outfit of the day? Araw-araw nagpo-post ka ng suot mo?
Yep. Fun, no?
Fun ba yan? Natutuwa ka sa pagmamayabang ng suot mo araw-araw? Kailangan ba talaga i-post ang suot mo? Eh makikita-kita rin kayo ng friends mo? Anak, prangkahin kita. Magkakaroon lang ng pakialam ang mga tao pag nag-post ka ng picture na wala kang suot. At saka anak, gano ba karami ang damit mo para mag-post ka sa loob ng 365 days? Hindi ka artista, anak. Wala kang sponsor. Pag nakita pa nga ng nag-design ng damit mo, baka idemanda ka pa dahil sinisira mo yung image ng brand nila. Sana imbis na iplano mo isusuot mo, magplano ka na lang kung paano mo matatapos ang araw na walang maaasar sa'yo dahil dyan sa suot mo. Nung pagpapasiklab yan, paki-explain. OOTD. O tadyakan kita dyan. Love you.